Good morning, everyone! Welcome back to my channel. For today's vlog, guys, ay last day na namin today. Kasi bukas uuwi na kami. Natapos din ang summer, guys. At pabalik na ako sa atin. Super, super, super duper happy ako kasi <laughs> nabubuang na ako dito sa island. At natapos din ng 6 months. And see you next year again, island. So guys, for today's vlog ay umulan kasi kagabi. Kaya ito si Madam, nagyaya siya na manguha daw kami ng kuhol. <laughs> Kaya maaga akong ano, nagising. Kaya kukuha kami ng kuhol ni Madam. Sasamahan ko daw siya. Paborito niya kasi yung kuhol, guys. Kaya tara guys, samahan natin si Madam. Natin kung may kuhol nga kasi umulan nga kagabi. Tapos basa naman yung ano, yung lupa. Baka sakali mayroong kuhol. <laughs> Talaga to si Madam eh. Ituyo naman ang lupa. Madam! Puy sa deneki! Ang ano naman? <laughs> Ang tuyo-tuyo naman ng lupa. Paano nagkakuhol? Talaga to si Madam, oh, aga-aga. Aga talaga. Saan ba yun? Tingnan, <laughs> maghanap tayo ng kuhol, guys. Marami kasing kuhol dito pag umulan. Dahil ang daming mga patay ba na kuhol. Hindi nakapasok pag ano na, hindi nakaabot sa lupa. <laughs> Ay sa lalim. Eh, paano magkakaroon ng kuhol ngayon dito? Ah, meron guys, meron. Tingnan. Meron akong nakita guys, oh. Dalawa. Ay! <laughs> Samahan natin si Madam guys. Tara, tara. Marami guys, marami. Ayan guys, oh, meron akong nakita, dalawa. Grabe na to. Apat na, apat na agad, apat na agad. Na yung kuhol guys, may forever sila. <laughs> Kapit kamay. <laughs> Kapit kamay sila guys. Oh, di ba? Dami ko na kuhol. Yes. Tignan natin si Madam guys. <laughs> Si Madam. <laughs> Ah, I told you, we have. Yes, si Madam. Si Madam, oh, tawan-tawa si Madam, may kuhol. Guys. <laughs> Si Madam. Is very happy, guys, si my Madam. For the Silgaria. Wait, oh, Madam, what is the... Ay, Silgaria is the Greek, eh, Madam?
Ναι.
Ah. Tawang-tawa siya, guys. Ang dami talaga, guys, oh. Oh. Oh, pinupulot lang. Dami talaga, guys, oh. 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 Daming kuhol dito, oh. Dami. Tawang-tawa si Madam. <laughs> Kasi nga, yung nanay niya, gustong-gusto nito. Kaya, ano, tawang-tawa siya nung umulan kagabi. <laughs> Eh, ang daming sirgaria, guys. I'm so happy. Kita si Madam, oh. Grabe, guys, ang daming, ano, snail. Tawang-tawa si Madam. Grabe. <laughs> Madam, how to cook this? Eh? We put domata. Tawang-tawa ang aking madam ko. Oh, tignan nyo kung saan kami namumulot. Diyan sa harapan ng hotel. Oh. Meron nang nakakotse. Kasama namin namumulot. Ayan si madam, oh. <laughs> Ayan si madam. Ayan si madam, oh. <laughs> Πουλά ρε, madam. Ναι. Έχει, δεν έχει. Yan yung nakuha ko. Ang dami, oh. Isang timba na. Oh, isang timba na, oh. Isang timba na, guys, ang nakuha ko. Ewan ko lang kay madam kung ilan na yung nakuha niya. Dami ba? Oh. Akala ko sa Pinas lang ito. Si madam din pala. Kasi nung bata ako, guys, ayan, ganitong ginagawa ng tatay ko noon. Akala ko sa Pinas lang. Meron pa rin, meron din pala sa Greece. <laughs> Si madam, oh. Oh, si madam, guys, oh. <laughs> Gumapang na si Madam. Gumapang na si Madam. Gumapang na si Madam. Diba? Mawa si Madam. Ayan si Madam. Si Madam. Oo, hindi na maubos ang sugar. Ayan guys, oh. Tingnan mo. Wala na. Εκεί άλλο, madam. Ano εκεί άλλο, ε. Πάμε εκεί μέσα, μάλλον.
Πού;
Εκεί. We have? <laughs> Madam. Ay, εκεί, ρε, madam.
Εδώ είδαμε, ρε μαλάκα.
We will go here before. Yes. Yes, ρε, madam. Oh, tingnan mo yung kay madam mo. Isang supot na.
Supot na.
Isang supot na yung kay madam. <laughs> Εκεί. Πώς κάνει; Where, inside? You will break down everything.
Εγώ θα πάω εδώ.
Πάμε πάλι εκεί.
Πού;
Εκεί. We went before there. Go again. Maybe we have more.
Θα φύγουνε τα σαλιγκάρια και θα σε σκοτώσουν.
Όχι, δεν είναι φύγει. Tatanghalian na kami ni Madam. Nandito pa rin kami naghahanap ng <laughs> kuhol. <laughs> Si Madam ayaw pumayag umuwi. Sabi niya ay marami pa daw. Τι! Α, ναι! Μπράβο ρε Madam! Marami pa daw doon, <laughs> guys. Puntahan natin. Nakakatawa si Madam. Nakakatawa talaga si Madam. Hindi pa kami kumakain ng agahan, guys, kasi naghahanap pa kami ng ano, kuhol. <laughs> Kuhol. Puno na, pupunuin daw niya yung plastic niya, guys. <laughs> Hindi, ano na eh, mataas na yung araw, kaya wala na kaming mahanap, nagtago na sila, guys. Pero kanina ang dami pa.
Dami pa. Yan, balikan ko kayo guys kasi against the light. <laughs> Hanap pa tayo ng silgaria. Meron pa oh. <laughs> Dami pa langaw. <laughs> So, ayan na nga guys. Umalis na kami dun kung saan kami namumulot ng kuhol. Nandito na kami sa hotel. <laughs> Maghahanap pa daw kami dito sa bakuran ng hotel, guys. Di pa rin siya pumapayag na hihinto. <laughs> Pero marami talagang ano, kuhol doon. Kaya lang, ano ba? Late na kami kasi nagtago na silang lahat. Nagtago na silang lahat, guys. Kaya wala na kaming nahanap. So, ayan na guys. Nag-decide na si madam na uwi na daw kami kasi mainit na. <laughs> Wala na yung mga ano, kuhol. Nagtago na sa lupa. Kaya uwi na kami. <laughs> Kontento na siya guys sa nakuha namin na kuhol. Sabi niya sa ano na naman daw. Pag umulan na naman daw ulit. Tingnan niyo naman guys, oh. Ito lang yung nakuha ko. Halos mapuno yung timba. Pero iba pa yung kinuha niya, bra. <laughs> Iba pa yung kinuha niya. Ewan ko kung ilan yung nakuha niya. Mga 1 kilo siguro yun. Kasi naka-plastic kasi siya eh. Ako sa akin, ano, magti-3 kilo yung nakuha ko. <laughs> 3 kilo na kuhol, guys. Biro mo yan. Hindi pa yan masyadong umulan. Ano pa? Yung kagabi lang to. Eh kung siguro maaga kami, hindi pa sila nakapagtago. Eh marami kaming nakuha. Kaya lang tinatamad kasi ako bang bumangon na maaga. <laughs> Tapos sinisisi na ako ni madam, bakit daw ayaw kong gumising. Ayan tuloy daw, wala na siyang nakuha. Kunti lang yung sinasabi niya na hindi, wala pa daw siyang nakuha. Samantalang mga naka 1 kilo na siya. Tapos ako naman eh, mga 3 kilo to ba? Oh, 3 kilo. Tapos sabi niya, wala pa daw kaming nakuha. Buang. Oh, 1 kilo, madam.
Δεύτερη κιλά.
You're so happy, madam.
1.5.
Kita yun 2.5?
2.5.
Oh, she didn't 2.5 re, madam.
Αφού είναι 2.5.
2.5. After ini 1 kilo.
1.5. 4 kilos all together. Για να δω.
Wow, all 4 kilos re.
4. Τώρα την πάρω τηλέφωνο.
<laughs>
Έτσι, είχαμε ένα ψάθινο.
Guys, nandito na ako sa kitchen. At naghahanap na si madam ng palalagyan daw para hindi daw tumakas. Bale naka 4 kilo mahigit kami na dalawa ni Madam. <laughs> Tawang-tawa siya, guys. Saka ako din ba, tawang-tawa ako kasi, ano ba, parang bumabalik ako sa pagkabata. <laughs> Kasi naranasan ko yan nung bata pa ako, maliit pa ako kasi kasama ko yung tatay ko ba. Nangunguha ng mga ganyang kuhol sa bukid din pag nagtag-ulan. At hindi lang kuhol ang nakukuha namin ng tatay ko, pati yung mga isdang sa ano, yung may tinik dito sa may tenga, anong tawag, hito. Ayun, ang mga nakukuha namin doon sa bukid. Tapos, ano, kaya parang nire-recall ko ba yung aking kabataan. <laughs> Nakikita ko yung sarili ko kay Madam kasi parang sayang-saya siya ba pagtingin niya yung ano, yung kuhol. Ita, parang batang tumatalon-talon. <laughs> Kaya parang sabi ko parang ano ba, akala ko sa Pinas lang yun na pwedeng kumain ng mga ganyan. Pwede rin pala dito sa ibang <laughs> bansa. Akala ko hindi siya kumakain. Pero before kasi, lagi niyang sinasabi, sana umulan, kuha tayo ng ano, sergaria. Sergaria, it's mean yung kuhol, yung snail. <laughs> Eh, kaya nung kagabi, sabi ko ba, oh, tawan-tawa na si Madam kasi ano, naulan na. Makakuha na kami ng kuhol. Eh, alas 7 pa lang tumatawag na siya sa akin, mag-ano daw kami ng kuhol. Kaya tamad pa naman ako. Mga alas 8 na ako bumangon. Tapos galit na galit na siya sa akin, sabi niya. Sabi niya, eh ano, ayaw mo kasi bumangon. Ngayon, nagtago na silang lahat. <laughs> Sabi niya, si Madam. Kaya ayan, tawan-tawa ako, guys. Ano yan, pakukulong niya kasi para padudumihin niya. Tapos, eh, isesend niya doon sa nanay niya doon sa Athens. Kaya, yung nanay niya kasi, masayang masaya siya pag nakakain ng ganyan. Kaya, yan ang dahilan, guys, kung bakit kami nag-ikot ng nag-ikot para doon sa isend niya doon sa nanay niya. Si Madam, hindi siya mahilig, pero yung nanay niya. Para sa nanay niya to, guys. Kaya tawan-tawa siya dahil mapapasaya niya yung kanyang nanay ng pamamagitan ng kuhol. Kaya tingnan natin kung ano yung gagawin niya, guys. <laughs> Okay, so inano ko na. Hinalo ko na yun sa kanya. Ito na yun sa kanya, oh. Oh, napuno. Madam!
It's okay that madam put it there. That one. Γιατί? Γιατί ρε madam? Naghahanap ngayon ng ano, ng pampadumihan daw niya para hindi. Madam, I remember my employer. They put in the one and they put alebre.
After that.
Ah. Γιατί? After that.
Εδώ θα βάλουμε, πρέπει να τα στείλουμε σήμερα. Τώρα, μόλις έρθει ο Μίλτος, θα πάμε στα courier να τα στείλω.
Isesend na daw kaagad ni Madam. Excited.
Έλα, ρε Σπήλιο τώρα, δηλαδή,
<laughs> Nakikipag-away na doon sa asawa niya kasi yung asawa niya, bakit mo pa isesend?
Έναν άνθρωπο να κάνεις χαρούμενο.
Sabi niya. <laughs> Tawa-tawa ako kay Madam. Diyos ko Lord, si Sir Galia nakikipag-away sa asawa niya. Ayun, Lord. <coughs> Si Madam. Kukuha daw kami ng timari. Timari. What is the English na timari, Madam? Thyme. Thyme? Para doon sa ilalagay namin doon sa kuhol para hindi mamatay. Tapos ibabalot ni asawa niya at dadalhin, isesend na sa post office para pupunta doon sa atin sa nanay niya, guys. Tignan nyo naman si Madam. Abalang-abala sa pagkuha ng ano. This is cleaning the house. No, we have a lot. Ang dami naming nakuha. Abalang-abala <laughs> pagkuha namin ng... Πού είναι το τιμάρι, ρε, madam? Ito palang timari. Ang dami pala dito. Oh, yung isang ingredients ng pagkain nila. Yun oh, timari, thyme. Ganito pala ang dahon niya, guys. Ngayon ko lang alam. Now I know.
Εντάξει.
How you put it that, madam, there? What is... So they will eat that?
Ναι.
Ah. If you send now, madam, in the post office, how many days?
Two.
They die, ρε.
Όχι.
Γιατί?
Γιατί they don't die.
This pasa, it's good and she is breaking. Oh, this is ready to send.
Με ταινία το πλοίο.
Ready to serve. Yung selgaria ni Madam. Ha? Yan na yung Ayan na yung ano, yung kuhol, kuhol.
Στο γραφείο τον ζητάμε, Μαρίνα. Πάμε εκεί που
Όχι.
Όχι.
So ayan na nga guys, na-ready na ni Madam. Nilagay na niya doon sa container. Tapos nilagyan na ng screen sa top para hindi daw mamatay. <laughs> Tapos isesend na niya sa post office para pupunta na doon sa nanay niya. Dadalhin na niya sa post office. Tapos 2 araw daw eh, guys, bago makarating sa nanay niya yon Selgaria na yon. Selgaria, yung kuhol, snail. <laughs> Kaya natawan-tawa ako talaga kay Madam. Diyos ko Lord. And then uwi na rin ako ng aming bahay kasi ngayon ay last day na namin dito sa hotel. Nag-aayos na kami ng mga gamit namin para bukas uwi na kami ng Athens. So, tapos na yung pangunguha namin ng snail. So guys, hanggang dito na lang aking vlog for today. See you next vlog. Thank you for watching and salamat sa pagsama nyo sa akin. Bye-bye! Post office na guys. <laughs> Dinala na sa post office yung kuhol. Isi-send na. O, di ba?